Hi, magandang buhay sa inyo, Freedom Fighters. Okay? May nagtanong kasi sa akin kanina kung talaga ba daw mapapadalan sila ng follow-up email messages dito sa Ignition Marketing. So, ang ganito ang sagot ko. Ito kasi yung squeeze page na tinatawag. Ito yung sarili kong squeeze page. Okay? Ito yung mga squeeze page ng Ignition Marketing. Itong Last Opportunity, itong may money making system, at simple system. Okay? Kapag dyan mo sila pinapunta yung mga prospect mo, okay, mapapadalan sila ng mga follow-up email messages. Okay? Pag nilagay nila email and name nila. Okay? Kasi yung iba, nakikita ko, dinadirect nila dito sa sales page. Okay? Kapag dinirect mo sila dito sa sales page at kinlik nila tong "Yes, I want to make money online," madadirect sila dito sa form na to. Okay? Yung iba naman, dito rin dinadirect. Okay? Ang form na to, hindi po to autoresponder. Ang form po na to is para magawan sila ng sariling account sa Ignition Marketing. Parang ganito, magkakaroon na sila ng members login. Okay? So, ibig sabihin, kapag dito mo sila pinapunta, hindi po sila mapapadala ng mga follow-up email messages. So, I highly suggest na padaanin mo sila sa squeeze page na gawa mo or sa squeeze page ng mga Ignition Marketing. Dahil sa paraan na yon, masasala mo yung mga audience or makakita ng mga opportunity mo. Diba? Mas maganda masala sila kaysa i-direct mo sila dito. Pag dinirect mo sila diyan, okay, magkakaroon ka nga ng maraming inactive referrals. Quality ba? Diba? Hindi naman qualified. So parang hindi naman to padamihan ng inactive referrals eh. Padamihan to ng mga magiging active referrals mo. So kung sa squeeze page pa lang, interesado na yung tao, okay? At sa sales page mo, sales page ng Ignition Marketing, mas lalo sila na persuade. Magki-create na ngayon sila ng sarili nilang account and then later on, magjo-join sa'yo at magiging part na ng Ignition Marketing. Tama? Until next tips, Ellison Locaylocay po ulit. God bless sa lahat. Maraming maraming salamat.